Sobrang dali na lang talaga ng panahon ngayon, no? Parang kailan lang kaka-celebrate pa natin ng Christmas, tapos ngayon Christmas na naman. So hello mga kajam, nandito nga pala tayo sa Butuan City. And for today's video ay maghahanap nga tayo ng mga damit na susuotin nila sa Christmas party. Ito talaga yung dahilan ba't napunta kami dito sa Butuan. Mas marami ka kasing mapipili ang damit dito kumpara sa Surigao City. At dahil Christmas nga ngayon kaya sobrang laki ng mga discounted nila. Kaya nga sobrang aga namin pumunta dito kasi babalik lang din kami ng Surigao mamayang hapon. At syempre dahil nandito na tayo sa SM kaya hindi tayo papahuli sa attendance check dyan. Dahil nga kakabukas pa nila, sobrang aga pa, eh, hindi pa pala nila binuksan yan. Kaya tamang picture-picture na lang muna sila Sabi at Zion dyan sa labas. Babalikan na lang kasi namin to pagkatapos namin makapili ng mga damit nila. Kaya ayan, nagpipiling model na naman ako dyan. Sinaniban ata ako ng makapal dyan kaya hindi na ako nahiya. Kaya ayan, napansin nga nila mama na hindi pa bukas kaya pumunta na lang kami muna dito sa department store. Plano nga ni mama na unahin maghanap ng mga damit ni Sabi at Zion. Kaya dito muna kami nagtungo sa kidswear. Ang sarap talaga mamili ng mga damit pag ganitong time, no? Lahat kasi na naka-display ay puro discounted. Kaya ayan, at mapapansin nyo nga na may mga signage sila na sale. At napansin ko nga dito sa video sa sobrang aga namin ay parang kami lang ata yung tao. Except sa mga employee ha, malamang. Habang pumipili nga sila mama ng mga damit na susuotin ay nakita ko nga to. Plano ko kasi talagang dagdagan yung high waist pants ko. Kaya sinubukan kong tumingin dito kasi naka 50% sale sila. At bago ko nga pala makalimutan ay thank you nga pala kay Habi dahil binigyan niya kami ng pocket money para di makabili kami ng sarili namin. Aside pa kasi sa nabili ni mama para sa amin ay pwede rin naman akong pumili na pera ni Habi yung gamit. Kaya talagang mapapasulit yung pagpunta namin dito. Gusto ko nga rin sanang isubukan yung mga ganitong pants kaso feeling ko talaga ay hindi talaga bagay sa akin. Kaya ayan, tamang tingin-tingin muna ako kung maganda ba. Gusto ko nga sana tong white pants kaso nga nagdadalawang isip ako. Kaya humanap na lang ako ng iba at eto naman si Zion ay nagpapalambing na. Nauuhaw na kasi siya at naiwan nga namin yung tumbler dun sa sasakyan ni Papa. Kaya pinakuha ko muna kay Ara at para bumalik yung energy ng batang to. At ayan na nga sila mama at medyo madami na rin yung napili nila. At eto naman si Zion, kakatapos nga lang uminom, nagdadrama na agad. Tapos ayan, tapos na nga ni mama nabili yung mga damit ni Zion at Savi. Kaya dito naman kami sa mga appliances nila. Gusto kasi talaga ni mamang bumili ng tower fan. Magkaiba kasi yung hangin na nagmumula sa tower fan kumpara dun sa electric fan. Hindi ko rin talaga alam kung bakit. Kaya nga bumili si mama ng tower fan kasi nasira na yung nasa bahay. May ganito rin kasi kami dati pero ngayon wala na. Kaya nang makita ni mama, ayan, binili na niya.
Inutusan na nga ako ni Mama dito na pumila na dun sa cashier 7, kaso nang mapansin ko ay sirado na. At may nakasulat pa na "Next counter please." Di pa ata nila planong buksan yung cashier 7 kasi maliit pa naman daw yung tao sa loob. Kaya sinabihan ako ng staff nila dito na doon na lang daw sa cashier 8. At nang matapos nga nilang ibalot yung tower fan ni Mama ay sila na ngayon nag-deliver dun sa cashier 8. Tapos kami naman ay hindi muna kami susunod kasi nga may nakalimutan pa si Mama. Nakalimutan kasi ni Mamang bumili ng mga underwear ng mga bata ng mga time na to. Tapos nang makakuha nga si Mama ay eto na, pumila na nga agad ako. Nasa tapat lang kasi pala ng cashier 8 yung mga underwear na pangbata. At eto naman si Zion ay nagpapabili na naman ng laruan. Naisip ko nga ng mga time na to ay sobrang dami na nga ng laruan ni Zion sa bahay. At may mga hindi pa nga nabuksang regalo nung nakaraang birthday niya. Kaya hinayaan na lang muna ni Mama para hindi magwala. At hindi naman talaga ganun kamahal yung napili ni Zion na laruan. At nang matapos na ngayon nauna sa amin ay eto na, ako na yung nasa counter. Tinutulungan nga ako ng staff nila dito kasi nga si Mama ay namimili pa. Hiniwalay ko na nga yung mga damit na nabili ko dyan. Hindi ko nga sana isasama sa total ni Mama kasi nga ako yung magbabayad ng mga to. At nang mapansin nga ng staff nila na hiniwalay ko yung mga damit dun sa kabilang basket, kaya tinanong niya ako. Sabay sabi na isahin na lang daw yung lahat ng item. Aside pa kasi sa naka-sale na mga damit ay meron pa daw silang 10% less na pag yung natotal na po daw lahat ay maminusan na naman ng 10%. Kaya ayan at inisa ko na nga lang lahat dyan sa basket at kay Mama na lang ako nagbayad. Grabe no, pag Pasko talaga ang sarap mag-shopping dito. 3,000 din kasi yung nasave ni Mama sa lahat ng total. Naka-sale na nga yung mga damit, may 10% less pa. O diba, san ka pa? At eto naman si Zion na makita niya na binayaran na ni Mama yung laruan niya ay pinabukas na sa akin. Kaya binuksan ko na nga lang din. Baka nga magwala pa to nang wala sa oras. Kaya ayan, nagsimula na silang maglaro ng Ate Savi niya. Hindi na nga rin bumili pala si Ate Savi ng laruan kasi plano niyang pumunta sa National Bookstore. Tawang-tawa nga kami ni Mama sa kanya kasi may dala siyang maliit na notebook at saka lapis. Nakasulat nga dun sa maliit na notebook yung mga kailangan niyang bilhin. At sabi pa nga niya kay Mama ay may dala daw siyang pera para daw mabili lahat ng mga nakasulat sa libro niya. Nung makita ko nga yung wallet niya ay natignan ko nga yung pera niya. At nakita ko na parang 600 ata yung kanyang pera. Nang pagkatapos nga namin dun sa counter ay bumaba agad kami dito sa baba. At ito na nga, bukas na nga yung Christmas tree nila. Mga alas 12 na rin kasi ito ng hapon. Kaya ayan, at agad naman pumasok si Ate Savi at si Zion. Kaya ayan, kung mapapansin nyo ay sobrang dami na ng tao dito sa loob. At ang una ko ngang kukuhanan ng litrato ay itong dalawang paslit. At ang plano nga ng dalawa ay magpa-picture dyan sa polar bear. Binidyohan ko na nga kung gaano kataas yung Christmas tree nila. At halos nga magkapantay nga sila ng second floor. Kaya nang matapos nga silang magpicture ay syempre hindi ako pahuhuli. Kaya ayan at nagpa-picture na nga ako. Pagkatapos ko nga magpicture ay syempre magpapapicture din ako na kasama sila Mama. Kailan kaya magkakaroon ito sa Surigao, no? Para sana hindi mo na kailangan pumunta pa ng malayo.
So yun lang siguro. Thank you for watching!